Hello, welcome. Uh, ito pala ang tuturo ko sa inyo yung uh, updated na way para mapalitan yung profile nyo o profile name dito sa Facebook para madali kayong ma-search kung halimbawang mawawala yung I D nyo. Uh, temporary, palitan nyo muna yung profile name nyo ng kung anong name na nakalagay sa I D nyo. Kunyari sa Emirates I D, ilagay nyo muna yung name nyo dito para madali kayo ma-search if ever na may makakita ng I D nyo. So, start tayo. Punta kayo sa profile nyo. Click nyo yung settings. Click nyo lang yung account center. Tapos yung profile. Click nyo yung profile. Dito, palitan nyo muna dito yung pangalan nyo, kung ano yung nakalagay sa I D nyo. Okay. So, sana makatulong ito na para sa mga nawawala ng I D. Uh, temporary nyo na naman gagawin ito eh. So, kapag halimbawang ano, na-contact na kayo nung nakakita ng I D nyo, pwede nyo na ibalik dun sa gusto nyo uh, name ng Facebook nyo. Thank you.